May dala po akong saklay sa inyo.
Thank you. Diyos ko, salamat po. Pre, salamat. Umaga po, ako po humihingi po ng tulong sa inyo para kahit po putol na po yung paa ko, kung ano po yung pwede sa akin, kung ano po yung maibigay nyo. Maraming salamat po para makalakad pa po kahit papaano. Salamat po sa inyo.
Magandang umaga, mga brad, no? Andito tayo ngayon sa Southville 3, Barangay Poblacion, NHA, no? National Housing Authority, kung saan ay mabibigyan tayo ng saklay, no? Si ate, ano, 51 years old na, kalalabas niya lang ng ospital at pinutol yung kanyang paa dahil sa sakit na diabetes. Stroke survivor siya, pero ang naging problema ay diabetic naman siya, no? Kaya naobliga na putulin ang kanyang paa. So, nanghihiram na siya ng saklay ngayon at kailangan niya talaga ng sarili niyang saklay. So, puntahan natin si ate, interviewin natin para bigyan natin ng regalo ngayong araw na to. Tara, mga brad, samahan niyo kami. So, kasama ko ngayon si Pres Tagibaw. No? Isa sa mga presidente ng may kapansanan dito sa Poblacion. So, tara, puntahan natin po. So, ayan po si Pres Tagibaw. No? Siya ang presidente ng may kapansanan dito sa Muntinlupa. So, dito yata ang bahay ni Ate Bolaños. So, dito ang bahay ni Ate Kidilan Bolaños. Boss, magandang umaga po sa inyo. Opo. Opo. Kay ano po, kay Ate Kidilan?
Hindi po siya makatayo, sir, kasi kaka-opera lang po eh.
Ah, opo. Oh, opo. Yan po, no? Baka pwede siyang makausap sandali. Kung okay lang, ako na lalapit sa kanya, okay lang ba?
Opo. Oo.
So mga brad, no, dito ang bahay ni Nanay Kidilan, no? At alamin natin yung status niya, kumustahin natin siya kung anong pwede natin ibigay na tulong kay Nanay Kidilan. So, tara, mga brad. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, sir.
So, mga brad, nandito po si Nanay Kidilan at alamin natin yung ano ang pwede natin ibigay na tulong sa kanya. So, tara. Ay, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, sir.
Opo. Makikiupo po, ha.
Ah, sige po, sir.
Si Pres Tagi. Yan naman siguro kay Pres Tagi. Saan ba kayo ulan-ulan?
So, Nanay Kidalin.
Kidilan po.
Kidilan, opo, no? Nalaman ko po kay Prestagi na kalalabas niyo na ng ospital.
Opo.
Dahil diabetic patient po kayo, no? At nung nalaman ko nga na nasa ospital pa kayo, ay nagantay muna ako na makalabas kayo, no?
Opo.
So, kamusta naman po yung kondisyon niyo ngayon?
Okay naman po, madali naman po siyang matuyo kasi continuous po yung kahit papaano naanuhan po namin yung gamot, yung pang importante na wag po siyang mabitin sa inom para yung sugat po nito hindi rin po dire-diretso ang paggaling.
Opo. So, sa ngayon po ay continuous yung gamutan ninyo, no?
Opo, sabi po ng doktor ko, siguro po mga hanggang 1 year, meron na po akong maintenance. Kasi pag mataas po yung sugar ko, yung nagtuturok po, nag-insulin.
So, sa mga brad, no, si nanay po ay stroke survivor din, no? Sa ngayon ay nakalampas siya dun sa sakit niya, no? So, na stroke siya. At ang problema nga ay meron siya, diabetic patient siya. Gado talaga na putulin ang kanyang tuhod. So sa ngayon po, Nay, ay balita ko kay Prestagi ay nanghihiram daw po kayo ng saklay.
Opo sana.
Ngayon, may ginagamit kayo ngayon ng saklay?
Wala po.
Ah, wala.
May wheelchair lang po pag ano, kinakarga po nila ako.
Opo. Pero may nagagamit kayong wheelchair, pero mas maganda kung may saklay.
Opo.
Oo, kasi nakakapag
Para hindi na po nila ako kakargahin katulad ngayon. Pag upo po ako, kakargahin pa nila ako.
Opo. Opo. Eh kung may saklay kayo, makakalabas kayo kahit paano, makakapaglabas-labas.
Kahit paano po, makakakilos po ako ng maayos.
Opo, pag may saklay kayo.
Opo.
So, titingnan po natin, no, kung anong pwede nating maitulong sa inyo.
Eh, salamat, sir.
Opo. Kasi talagang alam po natin na yung saklay ay may halaga, saka ang hirap mag-request, no? At mahal ang saklay.
Opo. Opo.
No, kung talaga may mahingian tayo ng tulong ng saklay ay malaking tulong po sa inyo, Nay.
Opo, sir. Opo.
So,
Salamat, pre. Salamat po.
So, may dala tayo ngayong saklay na kailangan ni nanay. May konting bigas tayo. So, tingnan natin paano maging masaya si nanay ngayon. Tara, mga brad. Nay!
Ay, thank you po! Thank you!
May dala po akong saklay sa inyo.
Thank you po, sir. Ay, Diyos ko, salamat po. Pre, salamat.
Higit kayo magpasalamat kay sir.
Salamat na meron.
Si sir ka magpasalamat.
Bago po ito, no?
Opo.
So bago po ito, magaan po at magandang klase. Bigay po ng kaibigan ni Batang Munti po, no? Ako po si Batang Munti po.
Salamat po, salamat.
So bago ko bigay sa inyo, may konti po akong bibigay na bigas sa inyo.
Ay, thank you rin po.
Ha? Lagay ko na po dito. At ito pong saklay na ito ay bigay ko po sa inyo para may magamit po kayo makalabas-labas. No? Galing din po sa mga kaibigan natin para makatulong po sa inyo. Magaan po siya, adjustable, at sana po malaki maitulong sa inyo po nito.
Ay, malaking tulong po yan. Malaking salamat po.
Ito sa inyo na po ito, Nay. Sa inyo na ito, ha?
Opo, thank you po.
Picture pa tayo, Prestagi. Doon kayo. Tuto. So, mga brad, no? Sana po ay makatulong kay nanay po ito. Malaking tulong kay nanay ito at talagang nagkakataon po na yung binibigyan natin ng tulong ay talagang naghahangad na makapasamantalang makalakad, makapaglakad-lakad. No, medyo nahihirapan sila maghagilap, no, ng mga saklay at tulong na magbibigay sa kanila, no. So,
Ay, ang ganda.
opo. So, salamat po sa mga kaibigan ni Batang Munti at patuloy tayo magbibigay ng tulong sa mga taong nangangailangan, katulad na ni Nanay. So, Nanay, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa bigay ninyo sa akin. Napakalaking halaga po nito sa buhay ko.
Thank you po, Nanay.
Ay, thank you po.
Opo, Huwag kayong mag-alala, no? Babalik ako rito uli kasama yung mga kaibigan kong Magbibigay ng tulong sa inyo at kakamustahin namin kayo para ano pang tulong na pwedeng ibigay po namin. Ni Batang Munti.
Ay, thank you po. Thank you po talaga kay Pres.
Opo.
Maraming salamat po. Siya ang naging gabay ko. Siya ang para po makita ninyo ako, para po matulungan ko.
Opo, tama po. Siya po nagsabi sa akin. Opo.
Pres, maraming salamat po.
Kay Sir Aguirre.
Maraming salamat.
Sir, si Sir Aguirre.
Ikaw din po, salamat din,
Opo.
Paano
Sige po,
sir.
mo kanyang Batang Munti, Batang Munti.
nanay. Opo.
Salamat po sa Batang Munti, sa bigay niyo po sa akin, sa bigas po, malaking tulong po talaga ito sa amin.
Oh. Sige po, ganyan. Pwede niyo pong i-adjust kung saan niyo gustong ilagay.
Opo.
Dito rin lang po na
Dito, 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 sir, tsaka dito po, pwede po.
Pag mababa ay.
Dalawa, pwedeng adjustment. Dito sa tatlong to, tsaka dito.
Ah, okay po. Thank you po. Ang ganda.
Opo, sa inyo na po yan, Nay.
Salamat po.
Opo, ha? Hindi na kayo manghiram, hindi kayo maghahagilap, hindi na po kayo gagastos para sa saklay. Sa inyo na po yan.
Salamat po.
Opo, thank you po very much sa inyo. So, mga brad, no? Salamat sa mga kaibigan ni Batang Munti. At makapagbigay na tayo ng kasiyahan naman kay nanay ngayon. So, salamat mga brad. Batang Munti at your service.
Tuwan-tuwa siya.
So, nakapagpasaya na naman kami ni Prestagi ngayon mula sa KMKM.
Nagulat siya eh. Nagulat siya.
So, mga brad, ito ang president ng poblasyon ng KMKM. Tatulungan naman tayo ng isa sa may kapansanan ngayong araw na ito. So, Prestagi, salamat po.